Nilagyan na ng umang eh. Doon sa malalim-lalim. Ay, yung bato mo. Tali mo na lang. Ang lapit naman. Naubos yung pain. Baka kinain ng pating. Oh guys, kape, kape. Kape tayo, kape. May nagbabangka ay ano, naglalambat. Siguro may isda to dito. Ma, ano, kasi dito sila naglalambat eh.
Okay, magpalitan ng maliit yung isa.
Ha? Ba Baguhan natin.
Palitan ng maliit yung isa.
Hindi pa ako nakakuha ng umang eh.
Ha?
Hindi pa ako nakakuha ng umang. Para dyan na, para may hagis na natin yung trap natin.
Kunin mo nga yung isa.
Ah guys, oh.
Oh.
Sige, sige, palitan natin.
Sa akin to?
Oh, kainin mo na yan.
Alam mo,
Palitan natin ng maliit. Anong klase? Yung pang-umang. May pang-umang dito eh, maliit, <laughs> maliit.
yung maliit. Oo.
Para makahuli, makasabaw-sabaw mo lang tayo. Wala tayong pansabaw-sabaw eh. Huli na, huli na. Sige. Ha? Sumabit? Sige, roll mo lang, papunta ron. Matigas na yan. Ayan o, tingnan mo guys. Oh. Lagi sila dito, no? Sila dito yung talakitok eh. Ah, sumabit lang. Palitan natin ng maliit daw. Request sa kaibigan natin. Palitan ng maliit na sima yung ano. Para siguro makahuli siya ng ano. Ito lang yung maliit natin eh. Ito. Ito yung pang-umang. Yan. O boss!
Inuubos ng maliit.
Ah, maliit natin.
Alam ko, maliit ang pumitira nito.
Maliitan natin. Ito, oh. Ito kaliit.
Oo.
Para ano, ay, kumulo na. Wala, hindi tayo maka... Ano naman yan? Binulabog ng binulabog eh. Hmm.
Siguro yung isda nandito. Nandito talaga siguro, no?
Hmm.
Ayan, pangumang. Oh. Yan na. Maliit na. O, yung isa, palitan din natin. Maliit din.
Oo.
Gusto mo? Dalawa na?
Oo.
Dalawa na raw, guys. Para makahuli siya ng ta ano? Makahuli siya ng malulupit na isda. Buti may maliit pa ako rito. Hindi ko na itapon to. Nawala na yung mga iba kong ano eh. Sabi ko kasi maglulur na lang ako. Pero nakakahuli na ako sa lure. <laughs> No?
Pinaikot lang yun siguro. Hindi ko inuhulog nila.
Oo, ay, hindi nila inaabot dito, no? Sabi siguro, wag natin pabuti doon kasi nandun yung kalbo.
Ano, inaakay nung ano. Dapat sa dulo, malayo.
Hindi, ewan ko ba't dyan sila nag... Dyan sila nag, ano eh... Alam naman nila na namimingwi tayo, di ba? Pwede naman doon sila sa kabila. Wala. Ayan. Oh. Pain mo, umang.
Kahit ano.
Oh, yan oh. Oh, liit na. Liit na, guys. So, okay. Kuha tayong umang. Pero agis muna natin tong isa. Grabe ng baho ah.
Ano yung tama.
Yung? Eh. Na, okay na yan sa'yo. Hanap na tayong umang dito. Yan, sabit na natin dito yan. Binubugaw kasi nila. Oh. Sumabit. Ayun, hindi pala. Parang sumabit eh. Tumang oh. Oh, pinain mo na? Pinain mo.
Yung mali, yung ipon.
Hipon.
Pinaliitan ko.
Pinalitan mo. Saan yung itak? Eh, ano mo?
Oh, nahuli mo?
Yung maliit na isda na dalawa.
Maliit na isda. So ito niluto niya na guys, oh. Niluto niya na guys yung maliit na isda. Ayan oh, ito butete. Ano yan, ang daming ano. Ayan. Pero okay na yan. Tanggalin mo ka kaya. Ilagay natin dito sa ano, dito sa takip.
Dali lang.
Para hindi siya masyadong ano. Kala ko binigyan ka. Ah, pwede na yan, buriring. Hmm, ayan.
Nakakain ba ito?
Ha?
Lason na, hindi naman lason yan eh. Loko ka.
<laughs> Kain yan, nakakain yan. Sige, kain. Oh, ayan guys, oh, dito na kami. Pumisto na kami dito ng ano, para kumain kami. Para kung lumaki man yung tubig, hindi kami abutin. Kasi hanggang mamaya pa kami dito. Kasi wala pa kami nahuli. Ano, hanggang mamaya pa ba tayo?
Oo naman.
Okay, okay. Dito. Kain na kami. Paano ba tong camera natin?
Saan yung...
Yeah. Ay, yung bilog. Nandyan.
Nandyan.
Andito.
Dito, dito ka nakakain.
Oo. Ah, guys, oh. Kakain na kami, guys. Ayan. Hindi mo pala hinati yung isda.
Hindi na.
<laughs> Ito yung huli namin kagabi.
Hmm, dito ko kumain.
Eh, okay, okay.
Kaya, ano ako kumain dito?
Yan, oh. Oh, kain na kami. Kain tayo, kain, kain.
Patikim nga.
Uy.
Nakakain talaga to?
Ha?
Nakaka, ano?
Oo, nakakalason yan. Ngayon, kung kaya mo naman, di sige, kain ka.
Eh di, lagay ko na lang sa pain.
Uh, <laughs> luto na eh.
Doon sa, ano? Doon sa net.
Uh,
Kinakain kaya ito? Yung isda?
hindi siguro. Ayan. So, ayan. Kain na kami, guys. Kain, kain.
Hmm.
Kain tayo. Ah, sarap. Kahit ganto-ganto lang to. Mga shell, nahuli. Pinagkukuha na namin yung shell para may pagkain kami. Ste! Ay, aso. Oh. Ayan na naman yung aso. Oh. Nakahuli na kaya yung aso ko. Kain, boss, kain! Nakahuli yung aso. Yun, nakahuli yung pamingwit ko ng aso kanina. Yan, taktak lang yan. Hindi yan tinataktak.
Ang init.
Sinusungkit yan. May panungkit yan, oh.
<laughs>
Mm. Guys, oh. Mm. So, ito yung huli mo. Ito yung tirahin ko.
Sarap yung shell.
Eh.
Sige, ano ka lang. Kuha ka dyan sa isda.
Hmm.
Ano problema?
Kinain ko na nga yung isda mo, eh. Huli mo, eh. Hmm. Huli niya, guys, oh. Hmm, sarap.
Ayan, no? Hmm.
Nagbuka na?
Nagbuka eh. Ganda pwesto namin dito. Isda, oh. Oh.
Hmm.
Isda, kainin mo na. Nakahuli siya, no?
Hmm.
Basta umang.
Kinakain nilang isda yan?
Hmm. Lagay mo kaya yung umang yan, oh.
Hmm.
Lagyan mo yung umang yun. Ito guys, nataktak kasi ito.
Dami nakuha naman yan ah. Pang-ulam nila.
Oo. Yun. Taktak guys, oh.
Dami kasi sila kumain, kaya madami rin, no?
Ha?
Madami sila.
Alin?
Kumakain lang. Mga tauhan ni, ano.
Hmm. May mga bangka. Lagi sila dito nag, ano, nag, ano. Wala bang isda doon? Lagi sila dito eh, no?
Wala silang makuha dyan. Doon, oh.
Kasi talakitok, nakahuli tayo ng talakitok eh.
Nandun.
Diyan na naman sila nag, ano guys? Kung saan kami namimingwit, doon din sila.
Wala kayong makuha dyan. Doon. Ang dami. Nakuha ng iba.
Di ba? Oh, nilatagan na nila ng ano. Doon, pumunta kami doon, nilatagan din nila. Sinusundan yata kami ng mga
Buko.
mga ungas eh.
Tapos bayo-bayuin nila.
Bayo-bayo, ayan na, binayo na.
Mamaya, pag ano yan, babayuin. Pag nilatag na.
Ano pa ba? Ma, ano? Itak mo. Eh. Pupukul yan sa ano. Diyan, oh. Diyan sa takip. Yan, pupuk mo.
Uh, tigas naman ito.
Hindi, ipupukpuk mo siya.
Ha?
Pukpuk mo dyan. Ganun mo. Ayan, ayan. Oh.
Mm-hmm. Ito nagpapatigas eh.
Ayan na. Oh, di ba? Yun.
Hmm?
Wala na, nagpukpok na yata.
Yung paikot nila doon?
Wala. Wala tayong mahuli nito. So, ba tayo nila pumunta doon banda? Wala ba doon?
Hmm?
Ayaw nila pumunta doon banda?
Oo.
Ba't gusto nila tumabi sa atin?
Luya, tsaka ano? Bawang. Ano ba yan? Sibuyas.
Sibuyas, luya.
Sibuyas luya. Hmm? Hmm. Ayos na. Doon sana kami, kami kakain guys, oh. Yung kaso pataas na yung tubig. Kaya sabi ko dito na tayo. Para bababa ako mamaya dyan, oh. Casting, casting na naman. Makahuli na naman tayo ng talakitok.
Ganyan yung crab na sumama dun, ang haba yung ganun niya, oh.
Ano yung ano? Crab?
Hmm, yung sa pamingwit ko.
Oo. Mahaba?
Oo, nakaipit talaga niya bitawan yung pa pain.
Eh buti, buti nakuha mo. Yung pamingwit mo.
Hmm. Di ba na iangat ko na?
Oo.
Kasi pumunta ako, boss, sumama.
Hmm. Hmm. Bulong, okay. Hmm. Sarap. Grabe. Hmm. Grabe guys, sarap na kain namin.
Bagong panganak, nilagay sa tubig.
Kasi yung bata, nilagay dyan.
Napahangin sa dagat.
Dagat. Pwede ba yun? Pwede ba yun?
Para,
Kagahapon, malaki-laki talakitok yun, no?
hmm.
Sarap na yun. Talakitok eh.
Oh, pinaikot nila. Yung mahaba sana hanggang doon sa ano, hihilain na lang pagilid, di ba?
Oo nga, dyan nga sila.
Sa laon yung ganun eh. Ang haba. Paikot ng bangka ganun, hanggang doon, oh.
Oo.
Tapos ikot na ganun. Hihilain nila.
Huli na. Dami huli.
Oo. Yung maliliit.
Hmm.
Ay, yung ganun ito, huli, oh. Yung ganun.
Yun nga eh, dito sa atin eh. Oh, kanin. Ubusin mo na yan.
Uy, lang. Ayoko na.
Banatan mo na.
Tama na to.
Hmm. Sarap talaga. Sarap guys, pag sariwa eh. No?
Hmm.
Sariwa yung, sariwa yung ano. Hindi man lang tayo, testarikan ako ng isa. Ay, tatlo. Hindi man lang nahuli. Tagad-tagad na natin to. May pasok na tayo eh. No? Hmm. Grabe, huli na naman ako kumain, no?
Ubusin mo yan.
Yo.
Hmm. Phew. Tubig natin. Uy. Nakahuli na sila. Ayos lang yan sila pag ano eh.
Anong pinagpapain mo?
Umang. Pero ipain mo yung umang. Diyan sa ano mo. No?
Hmm.
Ayun oh, umang.
Hindi ba maraming pain dito?
Oo, pwede yan. Takpan mo pala kasi yung ano, yelo, sayang. Okay guys. Pwede kami kumain. Tapos na. Busy na naman kami. Wala yan. Nilagyan na ng umang eh. Doon sa malalim-lalim. Ay, yung bato mo. Tali mo na lang. Ang lapit naman.
Eh, lumalapit naman siguro dito, di ba?
Ha?
May lumalapit na isda dito.
Ah, oo, may lumalapit dyan. Kahit di mo natalian yan eh. Ay, hindi, tali, tali mo pa rin. Baka mamaya ano rin.
Hindi naman siya makakaalis pala.
Ha?
Kahit hindi itali.
Eh, kung ano rin.
Oh, hindi pa rin.
Oo, kasi nakabaon na sa buhangin yan eh. Tingnan mo, oh. Ginugulo na nila oh. Lagi sila dyan. Ba't kaya ah? Siguro maraming isda dyan banda. Talakitok. Diyan ako nakadali kahapon ng talakitok eh. Okay na? Okay. Ayan, tandaan mo na lang. So guys, oh, yun ang beach oh. Yun yung Ternate Beach Resort. Yan, dyan kami oh. Hindi kasi kami hinatid sa Kamandag eh. Ganda sana doon eh. Ah, dito na lang kami. Oh, maganda dito.
Tapos na kami kumain, magpipising naman kami ngayon. Yan. Ilagay niya na yung trap niya sa ano, nakahuli ng isang isda, tsaka isang butete. Eh, umang. Sabi ko, umang, lagyan mo umang. Nilagyan niya ng umang. Ayos. Mga anong oras mo kunin yan? Ah. Laki ng bato ah. Okay. So, mamaya mo na kunin. Magalaw? Ha? Naanod? Naanod no?
Lakas ang anod eh.
Okay lang yan kahit maanod. Basta nakatali. Okay. Okay, nalagay niyo na. Okay. Guys, tapos na kami. Ah, wala, mahangin. Uh, walang huli. Yan, mahangin na. Dumating na yung bagyo. Okay, thanks for watching. Thank you, thank you sa inyo lahat. Bye.